Hi guys! Malamig na araw sa inyong lahat. Guys, kasi inantay ko siya pagka-out niya sa work kasi puuwi kami sa bahay nila guys. At iti-check namin yung aming pinarenovate, pinaayos na kwarto guys para makalipat na kami sa totoong bahay talaga. Diyos ko po, Rudy. At ayan pala guys, nakulitan kami sa sasakyan. Tapos ito na nga, nakauwi na kami at aming natingnan ng aming kwarto guys at medyo okay na siya. Feeling ko pwede nang lipatan guys at ito pala yung bandang labas niya guys. Ayan. Hindi pa masyadong tapos pero chokes na guys, pwede nang lumipat talaga. So ayun nga guys, hindi ko pa alam kung anong desisyon niya, kung lilipat na ba kami o hindi. So andito kami guys sa mga elementary school na malapit sa kanila guys. Mag-i-inquire daw siya kung pwede ba daw, meron ba daw enrollment ng mga mag-aaral ng Mandarin guys. So ayun, nag-inquire siya guys. Tapos pagpunta naman niya sa school para mag-inquire guys, wala naman yung in charge. Kaya iniwan na lang namin yung phone number niya. Saka tatawagan na lang daw siya kapag ka may, ando na yun siya para alam namin kung pwede bang mag-enroll ngayong semester na to. So ayun na nga guys, pauwi na kami. At ayun, may nakita akong puff rice, yung ampaw ba sa atin guys. Paboritong paborito niya kasi yan. Kaya yun guys, ayan, nadaanan namin, bumaba kami. Sabi ko, bili ka na, baka makamura ka pa. So ayun guys, binuntahan namin, ayan, manual guys, diba may ganyan din sa atin. So ayun na nga guys, nagtanong nga siya, ang mahal pala guys. <laughs> Tatawa ako sa kanya, pero wala lang siyang sinabi, nag-ano lang siya guys, yung parang nagkidlat ba sa akin yung mata niya. Sabi niya, ha, mahal pala. Ayun, sabi ni Lolo, tikman mo, diba iba yung lasa niya. Tapos ayun nga guys, parang nagsisi siya, parang ayaw niyang bumili, o diba? Kasi may one thirty at saka one hundred. Pag sa palengke daw kami bumili nun, mas mura pala. Pero bumili pa din siya. So ayun na guys, dumaan na kami dito sa motor ko guys at kukunin na namin. Tapos dumaan pala kami dito sa Cosmed guys, bili daw siya ng facial cleanser para sa mukha ko at lumalabas na naman ang mga pimples ko guys. So diba, ang asawa ko nang nag-iisip para sa kinabukasan ko, saan ka pa, ayan. Hindi ko naman maintindihan yan. Sabi ko, ikaw nang pumili at subukan na lang natin pag okay. So ayan yun guys, yun yung napili ko kasi acne ano siya. Tapos, kasi guys, nagbibiyak yung labi ko guys. Bumili din siya ng parang ah, Vaseline na lip balm ba yun? Anong tawag yun guys? Saka yun guys, binayaran na niya. At saka nga guys, ayan yung ginamit muna namin yung maliit kong motor. Pero ewan ko ba, hindi ko alam kung anong tinitingnan niya guys. Tawang-tawa talaga ako dyan. Bakit dyan kami sumakay? My God. Tapos nga guys, dahil tanghali na, kumain na ulit kami. Ayan, kumain kami ng parang malagkit na may karne guys. Mikaw tawag yan. At saka yung uh, ribs ng baboy guys. Sobrang sarap yan. Paboritong paborito ko talaga yan. O diba? Malagkit na parang ano siya guys, may karne. Ang sarap. Kahit nadadala ng pustiso ko yun, dumidikit sa pustiso ko, balik ng balik pa rin ako sa ganyang pagkain kasi sobrang sarap. At saka yung sabaw nila yan guys, sobrang sarap talaga. So ayun na nga guys, pagkatapos namin kumain na, umuwi na kami para siya makapagpahinga. At ang aking motor ay drive ko na. Ang liit-liit talaga guys.